Kaya ikaw, Joe, gusto mo bumalik sa Kabusiness Family, ngayon pa lang sinasabi ko sa'yo, huwag ka nang umasa. Yung binabanggit ko kay Jonathan, hindi ko sinasara yung pintuan ng Kabusiness House. Pero meron lang akong maisip mo, ma-realize mo, pag-aralan mo mabuti, ano kaya yung sinasabi sa akin ni Kuya Kabusiness na dapat kong masabi sa kanya na yun ang magiging susi para bigyan niya ako ulit ng pagkakataon na makabalik sa Kabusiness House. Saan ka galing, Joe?
Galing po, galing po ko sa inyo siya. Kila Kuya Kabusiness, galing ako.
O tapos,
Sabi ni Bay, umalis po kayo eh. Tapos binigyan ako ni ate ni, ng isang, eto, pagkain tsaka pera, sandaan. Tapos umuwi na rin po ako.
sino nagbigay sa'yo?
Si ate, ka business.
Ate?
Ate ka business.
Ate Kabusiness. O eh, galing kami sa misyon. Galing kami ron sa kila Ate Ninet, sa, kay, sa bahay ni Bong. Ano yan, dala mo?
Uling, iningi ko rin kay Papaya.
O.
Yung, sabi ko po kay Kapaya, mabuti po.
Kumusta ka na?
Tsaka si Kuya Renji, tsaka si Buddy, hindi na ako binablog sa bahay. Sabi, pinagbawalan doon silang ibalag ako.
Nino?
Tsaka ni, ano, basta may pinagbawalan daw akong ano eh.
Sinong nagbawal?
Sa barangay ata.
Sa barangay? Wala, walang ganun sa barangay. Ba't bawal i-vlog?
Sabi ni Buddy, pinagbawalan daw akong ano eh, ibalag sila eh. Tsaka hindi, hindi na ako pinapansin.
Wala naman. Kumusta na sila, buddy? Kumusta?
Ayos naman, nagkasundo.
Si Kuya Renji?
Hindi na rin ako pupunta ron, tsaka hindi na rin pupunta sa amin eh. Tsaka hindi namin bini... Tsaka, tsaka wala nang kaming mano makain, tsaka pera. Ay, nag-ikot na nga ako sa amin, paikot-ikot lang ako.
Oh.
Nakapunta ako sa kayo kahapon doon, eh. Ay, ay, kuya, wala kayo po kuya.
Wala kami kahapon kasi nandun kayo sa Bulacan. Nag-ano kami, nag... Ay, teka muna. Mga ka-business namin minamahal, sandali, babain ko lang ito si Jonathan ha.
Nakita ko na ako doon eh.
Nasa lubong namin kasi. Naglalakad siya rito.
Uwi, uwi na ako.
Kawawa rin eh, oh. Aray ko. Uy, sorry, sorry, sorry. Sorry, napabagsak.
Maraming tayo kuya.
Oh. Paano yan? Maglalakad ka lang pabalik?
Lara, naglalakad pa ako, pauwi.
Ha? Uh, sumakay ka na muna, ipahatid na lang kita. Uh, uwi lang ako saglit para yung vlog ko ma-upload muna ito. Sige na, sakay ka muna. Naligo ka ba?
Oh.
Ha?
Ay, hindi pa kuya.
Di ba?
Ay, uwi na kaya ako.
Bakit? Gusto mo nang umuwi? Halika, kung gusto mo umuwi, edi ikaw, ikaw magpasya. Ayaw ko magpasya sa'yo eh.
Ay, sabi ko, nandito na ako, uwi na rin ako.
Halika. Bakit?
Hindi pa nga ako naligo eh.
Ayun ba ang dahilan?
Baka ma mabawa yung sakyan.
Ah! Uy, uy, sanay na ako kay Tangkad eh.
Hindi ba?
<laughs>
Bumawa yung sakyan.
Huwag mo na may booking.
Sa sanay na ako kay Tangkad. <laughs> Di, joke lang basta, joke lang.
Saka may sabihin pa nga ako eh.
Ano?
Oh.
Pa nga.
Hindi ka naman mabaho ngayon ah. Parang ilang araw ka ba bago naligo?
Hindi kasi iba na. Tagal na rin yun.
Pero, pero bago ang damit mo.
Hmm.
Ah, kaya pala umi-style eh. Kaya pala hindi ganun kaamoy.
Ah.
Kasi yung damit niya po ay bagong palit. Okay na rin. Pero dapat, ba't ba kasi ayaw maligo araw-araw? Eh, sa ikabubuti mo naman yun. Hindi naman mahal ang tubig. Di ba? Kano lang ang may isang timbang tubig? Dalawang piso? Dalawang piso na. O ngayon, ah, uh, paano gusto mo? Ganito sana ang aking suggestion kung papayag ka. Sasabay ka muna pa uwi sa bahay para hindi ka na maglakad ng malayo. Ipapatid kita, tapos papablog kita kay Intoy. Tapos uwi muna ako para ito ma-upload muna. No. Ano sa palagay mo? Gusto mo nang umuwi? O sige, mga ka-business, wala tayong magagawa. Yun ang gusto niya. At uh, at least meron kang dala. Ito, bigay ni mama ka-business yan.
Hmm, binigay.
O, tapos pera. Magkano bigay pera?
one hundred.
Ha?
one hundred.
one hundred? O, ba't parang masama loob mo?
Hindi, ganito na ako lagi.
Oh.
Hindi na nasanay.
Akin na yung aking mahiwagang ano riyan.
Asan yung cellphone?
Cellphone ko, cellphone ko, cellphone.
Ay, yung patiktikin?
Ha? Ako na magbatiktik.
Akin na, patiktik.
Alam mo yung cellphone ko ah. Nalalabas dyan.
Yan ang mga cellphone niya yan, Tan. Nanganganak yan dyan.
Baliktad, baliktad.
Balik baliktad.
<laughs>
Sige, side, side.
Yeah.
Oo.
Oh, baka lalabas, baka lalabas.
Dandan, dandan.
Dahan lang, baka, baka pumiglas.
Huwag ka nakatutok, matuklaw. <laughs>
Tumitingin lang.
Medyo layo-layo lang ng pati.
Ha?
Tumitingin lang.
Titingin lang.
Ba't mo tinitingnan?
Hindi, hindi na nga.
Huwag mong titingnan, Tan. Ano yung tikilya?
Tulog pa. Tulog pa.
Uy! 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 Uy, man daw.
Uy, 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 uy.
Wala.
Hindi ka pa naman nakatakbo.
Gumagalaw lang, gumagalaw. Buhay yan, buhay yan.
Gumagalaw. Kunin mo na agad.
Buhay.
Wala pa yan.
Buhay yan.
Ano yan?
Dakmain mo na.
Buhay yan.
Oo.
Dakmay mo.
Makawala.
Umap.
Oh.
Danda! Ay, sus!
Huwag idinurog na.
Wala na.
Wala nang pangaway.
Wala na yung mga paa. Wala na.
O, idagdag mo yan, ha?
Salamat pa yan.
O, ingat. Tuloy na kami. Ano gusto mo pang sabihin?
Tsaka,
Yung sabihin mo gusto mo sabihin, sabihin mo na.
balik muna muna ako magtrabaho si doon. Eh si mama ko kasi, balik muna ako magtrabaho sa inyo.
Ano, tika, tika, sandali. Umalis ka ng pakikipag-usap sa akin.
Babalik muna po ako kung pwede. Kasi si mama ko magaling na yung sugat eh.
Oh.
Tsaka hindi na ganang manas yung paa niya.
Uy, shout out kay Ate Jen, ha. Ate Jen, napapanood ko yung vlog mo, Ate Jen. Salamat sa ano, malasakit mo. Palakpakan natin si Ate Jen. No, totoo yun. Ate Jen, alam mo ba? Nako, may ganti sa langit yung pagsasakripisyo mo, pagkakawang gawa mo sa mga kababayan natin katulad kay Jonathan. Totoo yan. Maniwala kayo sa akin at very good ka talaga, saludo ako sa iyo, Ate Jen. At uh, sana ituloy-tuloy mo lang, te, no? Dahil tayo na mga tumutulong, hindi naman natin to ginagawa para sa kung ano paman, no? Kundi higit sa lahat, sa pagsunod sa kalooban ng ating Panginoon, nabubukhin mo ang iyong mga palad sa mga taong nangangailangan kung meron ka lang din naman magagawa. It's either uh, material, oras, panahon, lakas, at saka siyempre knowledge, pwede nating itulong yan. Yan, yan po ay isang uri ng pagcha-charity, yung i-comfort mo yung iyong kapwa, palakasin mo ang loob, no? Turuan mo sa mga bagay-bagay na dapat nilang matutunan. Yan ay isang uri ng pagcha-charity o pagkakawang gawa. Oh. Oh, sige na, ikaw na.
Uh, kung pwede makabalik, mga, hindi, ako lang po.
Sino nagsabi? Ha?
Pwede kong bumalik.
Bakit?
Kung hindi naman pwede, okay lang din. Basta nagpaalam lang ako.
Ah, ganun. Hindi ka naman nangungonsensya.
Okay. Tinatanong ko lang kung pwede ko hindi. Kasi magaling yung pa- sugat ng mama ko, tsaka hindi ganong manas na, okay na.
Oo. Oh, napapanood ko yung vlog ni Ate Jen. Nanonood ako kay Ate Jen.
Okay na siya. Tsaka kasi dun, paikot-ikot ako dun. Sala, hanggang P S five, nakadalawang ikot ako. Hanggang Zapote.
Teka muna, ano bang na-realize mo? Bakit gusto mong bumalik sa trabaho?
Ano muna yan? Ano muna kayo mabigat?
Hindi, wag na.
Sa ano, kuya?
Huwag na, mamaya, mabawasan yung isang butel yan. Yari na naman tayo. Joke lang.
Pasko sa ano? Sa Pasko.
Tignan mo na yung bigas mo, hindi ba N F A?
Hindi, okay lang po yan.
<laughs>
Wala pong N F A.
Wala, okay.
Eh, pambira to dati, N F A raw yung binigay kong bigas. Hindi nga namin alam sa bilihan ng N F A.
Oo.
At saka wala nang ganun yata ngayon eh.
Wala na.
Oh, wala na po.
Commercially.
Kung meron man siguro sa mga malalaki talagang bigasan na ano. Kami, bumibili kami ng bigas sa O-Save, sa mga ganyan, sa mga grocery store. Yan.
At uh, nakasako-sako yan na uh, tig twenty-five kilos. No? Paglilinaw lang. May karapatan din naman ako magsalita, di ba?
Kaya ko ano.
Ano?
Sa Pasko sa sa Bagong Taon lang, wala kasi akong pera eh, tsaka wala kami pangkain.
Ah, ganun. So, ibig sabihin, gagamitin mo lang ako hanggang Pasko at bagong taon, pagkatapos lalayasan mo na rin ako.
Iyo. Hindi naman po kuya.
Ha?
Kasi,
Pwede ba sa atin yung ganon?
Hindi.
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 Ano ba ang dapat sa atin?
Hanggang dulo.
Hanggang dulo.
eh, pwede naman po, pwede din yun.
Hmm?
Pwede rin?
Pwede rin. Kasi wala kasi pera dun eh.
Pwede?
Oh.
Eh, lagi na nakabantay kay mama, umiyak kasi din siya. Pero ngayon, si Ate Jenny na mga sinandun, mabantay-bantay niya rin pala. Nakikita niya Ate Jenny rin.
<laughs> Inutusan mo na si Jenny, ah.
Pinapalat niya rin kasi may, ano eh, nandun eh. Kasi pinapakain.
Ah, sa bagay, give and take, no?
Oo, give po. Opo.
Nakikinabang si Ate Jenny dun sa vlog and then the same time nababantayan, which is a win-win situation.
Yeah. Win, win.
Para sa akin, walang masamang tinapay doon. Mm. Okay yun.
Bait naman si Ate Jenny. Kaya kailangan ko rin kasi.
Hmm?
Wala akong napapala din doon.
Hmm.
Paikot-ikot lang ako doon.
Ano pa?
Wala na po kuya, yun lang.
Ah, wala na. Ay, hindi ko narinig yung pinaka-key o susi, no?
Yes. Mm-hmm.
Pag-isipan mo muna kung ano yung pinakasusi na salita para makabalik ka sa business house. Hindi naman madamot si Kuya, di ba? Pero mayroon lang akong gustong tiyakin. Yun lang yon, no? Ah, hindi kita mamadaliin at hindi ko rin isinasara yung pintuan namin sa iyo, ha? Kasi naging parte ka ng pamilya namin at hanggang ngayon ikaw ay bahagi ng ka-business family, no? Di ba? Lahat ng mga beneficiary, siyempre natural, ka-business family yan.
Ay, mapapanood na lahat yan.
Hmm? Sinong gusto mong batiin?
Si Ate Jenny lang, binabati ko si Ate Jenny. Yun lang.
May napanood ako siyang video na parang ano yung ano mo roon, yung sabi mo doon.
Si Ate Jenny man ang binablog sa akin eh. Yung dalawa wala na, hindi na ako binablog eh. Tsaka ano eh. No comment na lang pero ayos na. Kasi magka, mag, mag, magkagulo ulit eh. Pero okay na. Si Ate Jenny lang nagbablog. Tsaka yun lang. Hindi, si, si Ate Jenny lang binabati ko. Yun. Tsaka si Ate, si Ate Jenny lang pwede, ano eh, i-vlog kami.
Mga ka-business, maghulos dili kayo ha. Baka mamaya kayo mga puso niya na makita nyo, Jonathan. Ang pakiusap ko po sa inyo, pairalin natin ang ating pagiging mapagmahal, maunawain, at higit sa lahat ay ang puso na handang tumulong at gayon din po, higit sa lahat, yung pagsunod sa kalooban ng ating mahal na Panginoon, no? Uh, sabi nga, it's better to give than to receive.
To receive. Yes.
At uh, mas mainam na yung ikaw ang tumutulong kaysa sa ikaw ang tinutulungan, no? Di hamak na mas mapalad, no?
Di ba? Pasalamat nga tayo eh. May kakayahan tayo para tumulong sa ating kapwa. Pag-ibig, no? Pag-ibig. Kaya ikaw, Joe, huwag kang mag-alala. Gusto mo bumalik sa Kabusiness Family, ngayon pa lang sinasabi ko sa'yo, huwag ka nang umasa. <laughs> Ha? Ano?
Okay lang naman eh. Di, sport lang naman din ako.
Sport? Ano ba to?
Uy, may password.
Boxing?
Tanggap ko naman kung hindi na pwede o pwede.
<laughs> Ah, business, sinusubukan ko lang at uh, sinusubukan ko lang siya at uh, yun.
Hindi man ako ano eh. Okay lang.
Siguro hanggang dito na lang muna. Mag-ingat ka sa paglalakad mo ha. Yung pera maingatan mo. Baka mamaya, yan na nga lang, tapos mawala pa. Ito po, meron na tayong t-shirts. Alright. So maraming nag-aabang na ito mga ka-business. Ito na po ang t-shirt ng Kabusiness Official Papadinz T V. Ayan po, Banat Bira. Napakaganda po ng kanyang disenyo mga ka-business at ang tela po napakataas ng uri ng kanyang kalidad. Mga ka-business naming minamahal, meron pong available na mga iba't ibang sizes katulad ng double X L, X L, large, at meron ding medium, at syempre sa mga katulad ni Boogie, meron po yan mga ka-business naming minamahal. Siguradong hindi lamang kayo mag-i-enjoy sa quality ng ating merch, kundi andun pa yung makakatulong kayo sa ating mga kababayan na higit na nangangailangan.
Ayan po mga ka-business, ito po yung ating uh, magagamit sa pang-araw-araw na buhay natin sa car and motor na accessories.
Oh, wow.
Ayan, meron po tayong uh, tire block, meron din po tayong uh, magic gatas mga ka-business, ito po yung pampakintab. At uh, meron din tayong uh, pampabango ng, uh, sa helmet, no po. And uh, pwede nyo pong i-check yung ating uh, mga produktong ito sa ating uh, official website, ang kabusiness official dot com. Lahat po ito ginagamit ng Kabusiness Family at uh, yun, garantisadong uh, epektibo mga ka-business.
Eh po, uh, mga ka-business, uh, meron din tayo bagong produkto ngayon. Ito po ang warts removal.
Uy.
Po, yan. At saka meron din po siyang cream. Effective din po yung mga ka-business. Konting patak niyo lang po. Antayin niyo lang siyang matuyo at siguradong warts removal agad.
Wow.
At meron din po tayo hair grower. Ito po yung pangpatubo ng buhok.
Buhok.
Sa mga nagkakaroon po ng hair loss, try niyo po mga ka-business, subukan ang ating hair grower. At meron din po tayong panibagong coffee. Ito po ang ating insulin coffee. Para po ito sa mga diabetic na person. Yan. Insulin green coffee with Banaba, ampalaya, turmeric, mangosteen, agaricus, mushroom, moringa, lemongrass, green coffee bean, and non-dairy creamer. At meron din po siyang stevia mga kabisnes. Super effective din po ito mga kabisnes sa mga diabetic po. Pangbawas din po ito sa mga cholesterol. Kaya please po, mga kabisnes, try nyo po. Insulin Green Coffee.
Alright, at syempre naman po mga kabisnes naming minamahal, huwag natin kalimutan ang vitamin C ng Kabusiness Family, Shell C Plus. Pagka meron ka nito, siguradong protektado. So alright mga kabisnes naming minamahal, ano pa inaantay nyo? Please, ha, bumili na kayo ng mga produktong inendorso ng Kabusiness Family, hindi lamang para mapanatili ang good health ng buong pamilya, kundi syempre makakatulong pa tayo sa ating mga kababayan na higit na nangangailangan. Alright?
Yes po, alright. At uh, meron pa, idadagdag ko lang mga ka-business, ano, kung gusto nyong pumuti at lalong gumapo at gumanda, meron po tayong bagong produkto, ang Bandara Revitalizing Set na.
Mm-hmm. Mm. Oh, wow.
Ayan, avail nyo na po mga ka-business at uh, siguradong epektibo rin.
So ayan na mga ka-business namin minamahal, please avail natin ang mga produktong inendorso ng Kabusiness Family. So yun na, tuloy na panonood.
Mm, mm, banat!
Bira, banat. Teka, tingnan natin kung meron.
Mm-hmm. Uy, mm-hmm.
Mm-hmm. Sige, pambili ko pala ito ng ano, <laughs> na tubig mamaya. Tama na yan. Kasi ma-spoiled ka na naman pagka marami kang hawak ng pera, bili ka na ng bili ng mga milk tea.
Milk tea.
Jesus.
R C. Chuchal.
Ito, unawain mo ito sinasabi ko mga ka-business ha. Yung binabanggit ko kay Jonathan, hindi ko sinasara yung pintuan ng Kabusiness House. Pero meron lang akong maisip mo, ma-realize mo, pag-aralan mo mabuti, ano kaya yung sinasabi sa akin ni Kuya Kabusiness na dapat kong masabi sa kanya na yun ang magiging susi para uh, bigyan niya ako ulit ng pagkakataon na makabalik sa Kabusiness House at magtrabaho. At the same time ay baka maging yun pa ang dahilan para hanggang dulo. No? Diba? O, narinig mo, hindi daw po pwede sa kanila yung hanggang December lang.
January.
Ano sabi nyo?
Hanggang dulo.
Hanggang dulo! Hanggang dulo.
Dulo.
O ano pa, yun, at least may idea ka na. O ano pa, no? Pag-aralan mo mabuti tapos uh, pupunta ako sa inyo. Mga kabisnes, abangan, papasyalan ko yung mag-ina. No? Kasi katapusan din naman ngayon eh. Di ba, no?
Opo.
O. Pansamantala, yan muna. Magdadala na lang ako ron ng bigas ulit. Ha? Pero check yan, bago dumating yung araw na maubos yan, nandun na kami. Ha? Okay na. Ingat, God bless.
Ingat. Ingat, ingat, Jojo.
Ah, may gusto ka pa sabihin?
Ah, Wala na akong masabi. Tsaka may sabihin ko, wala na akong channel.
Hmm?
Yan, hindi na ako nagbablog, wala na akong channel. Uh, wala na, wala na problema sa akin. Yun lang, ayos na. Yun.
Bakit nawala na yung channel mo?
Pinabura na eh. Yun, binura ko na.
Ah, okay. Ayun dati, yung sa barangay. Ah, okay.
O, binura na.
At least sa uh, panata, pas, masaya ka naman na wala kang channel.
Masaya na ako. Walang problema.
Hmm, okay, good.
Ganda yung anong channel, walang problema. Yun okay.
O, sige na, ingat. Ah.
Maraming salamat kuya.
Sige na, kumusta mo nanay ha?
Nandun po kuya.
Sige.
Ingat kayo, Jo.
Medyo ingat ha.
Ingat.
Ingat.
Medyo.
Sige, ingat.
Ingat. Tuloy na kami. Tuloy na kami. Ano pa?
Dito na po ko dyan.
Oo, oh, yeah, dito na rin kami.
Sige, okay kuya.
Ano pa? May gusto ko pa sabihin eh, parang may ano pa yung puso mo tsaka isip mo eh. Bitawan mo na yan.
Sige, okay lang, wala na.
Tama na.
Ang dami ng tao. <laughs> Okay, okay na.
Uh.
Hindi, wala na po kuya. Okay na po kuya. Eh, yun. Nagkakaintindihan na po kami ni kuya. Yun.
Ba't dati ba hindi tayo nagkakaintindihan?
Nakaintindihan din po.
Sige na, Joe. Uh, yeah, yakap nga ako. Pukaw ka. Paligo palagi ha. Oh. Sige na ako. Sige na. Bago naman damit eh.
Oo. Yan. Shout out lang kay Ate Jenny. Yan.
Yan.
Yun, binabati ko sa Ate Jenny. Mabait yan.
Mm-hmm. Ito na naman tayo.
Tsaka, sige. Salamat po kuya. Ito po ko.
Sige na!
Sila larga.
Medyo ingat ha.
Ingat,
Ay,
Ingat, ingat,
Jo.
mag-ingat ka dyan.
ingat po, kuya. Ingat, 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 ingat. Kuya Jo.
Oh, sige na. Ay, yung mga bata, oh, hello! Ay, supportahan nyo kami, ha? <laughs> Kabusiness Official.
Kabusiness Official YouTube channel.
Kabusiness Official. Thank you. God bless. Bye-bye. Kilala ko? Ah, hello, ate. Salamat sa support. Ito na muna kami. Let's go.
Sakay, sakay. Ain't no more. Bye, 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 bye.
Okay na. <laughs> Pambihira naman makatutok sa...
Istong kasi tinulak eh.
Let's go. So yun na mga kabisnes naming minamahal. Uh, ilang minutes ba ito?
fifteen.
fifteen ah. Dagdagan natin konti para eksakto isang vlog. Yeah. Alright. So yun na mga kabisnes, ano, baka merong uh, magtaka, ano man. Alam niyo yan, si Jonathan, pumupunta talaga sa bahay yan. Binibigyan namin ng tulong yan sa abot ng aming makakaya na hindi naka-vlog. Ano po? Ito, uh, kanina nagulat ako, nakasalubong eh. I love you mga ka-business. Sa lahat ng mga kuya namin, sa lahat ng mga uh, Nagsisilbing uh, kuya, ate namin dyan sa, sa mga viewers, sa mga subscribers, sa mga nagsisilbing nanay namin, mami namin, daddy, tatay, no, papa, mama, lolo, lola, grandpa, grandma, no? At doon sa mga kapatid na mas bata sa amin, nagsisilbing mga kapatid namin. Iisa ang aming layunin, ang makatulong sa ating mga kababayan, mga kabisnes, no? Kasama ang mga kagwangs, yan. Kailangan namin ang inyong suporta, mga kabisnes. Nagtatapat kami sa inyo. Hindi namin kakayanin to kung wala kayo. At iwasan na natin yung mga negatibo, alam niyo yun, yung mga uh, negative uh, side o ika nga eh, dapat lagi lang tayong good vibes, mga kabisnes. At uh, magsama-sama tayo na masaya lang. God bless ating lahat. I love you all. Never say goodbye.
Tomorrow is another day!
Another day, bira!
Bira, banat!
Banat! I love you po.
Boom, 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 boom. I want you in my room.
Sa bawat araw na lumipas, kabisnes ay nagagalak. Maraming taong natutulungan, pagpalain ng may kapal. Sa bawat araw nagdaan. Kabusiness, Missus Kabusiness, Papadinz T V, mahal kayo ng marami. Ang tuwa nila'y walang mapagsidlan. Noong kami niyong natagpuan, ang mga tao sa buong mundo, maging ang mga O F Sinubaybayan mga pagtulong nyo, panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago.
Papadinz T V naman, scholarship ay nasimula sa mga nais mag-aral. Pag-aaral ay pahalagahan upang kayo'y magtagumpay. Kabisnes, Missus Kabisnes, Papadinz T V, mahal kayo ng marami. Ang tuwa nila'y walang mapagsidlan noong kami inyong natagpuan. Ang mga tao sa buong mundo, maging ang mga O F W, sinubaybayan mga pagtulong nyo, panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago. Sponsors at subscribers naming minamahal, walang sawa kami sa inyo'y magpasalamat. Mula pa noon at hanggang ngayon, walang sawa kayo ay tumulong. Ang mga tao sa buong mundo, maging ang mga O F W, sinubaybayan mga pagtulong nyo, panalangin nila, sana'y hindi kayo Panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago.